Sisig ka ba? Ikaw lang kasi ang pinagsisigawan ng puso ko. O mga ka-teammates, meron na namang bago dito sa ating bayan. Napatigil talaga ako dito dahil naamoy ko yung kanilang piniprito. Malapit lang sila sa Uncle John's. At katapat naman nila ang Motorlandia. Siyempre, dito lang yan sa bayan ng mga superstar. Sa bayan ng Santa Cruz, Laguna. Pagdaan ko nga dito sa P. Guevara Street, Santa Cruz, Laguna, ay naamoy ko kagad itong piniprito nila. Yun pala, nagtitinda sila ng crispy bagnet at sisig. Dati naman kasi wala akong naamoy na ganito kasarap dito. Bago lang sila dito sa Santa Cruz. Dahil balita ko, meron pa sila sa iba't ibang lugar. Boss, ano bang pangalan nyo?
Kaya rin datay po, taga Pila.
Pila? At taga-pila pa kayo?
Opo.
Wow, ate, parang ang sarap niya na. Ano po yung tinda nyo?
Crispy sisig po, tsaka po bagnet.
Magkano po yung ganyan?
one thirty pesos lang po.
So, ilang grams po yung per order?
Ah, two fifty grams po. May crispy sisig na po.
Grabe naman yan. Gano'ng katagal pagka order kami ng crispy sisig or bagnet?
five minutes lang po, may crispy sisig ka na po or bagnet po.
Wow! Magkano po per order pala nun?
one thirty pesos lang po.
one thirty pesos yung crispy sisig.
Opo, crispy sisig. Bagnet po, ganun din po. one thirty pesos din po.
Ah, ganun na rin. Wow! Ano po yung nilagay nyo, ate?
Ah, mayonnaise po, tsaka po sibuyas na puti po, tsaka po sili.
O dito na kayo bumili mga ka-teammates, laging happy si Bossing. Mas sumasarap talaga ang tinda pag laging nakangiti ang nagtitinda. O ito na ang inorder nating napakalupit na bagnet. At syempre, hindi magpapahuli ang pinakamakisig na sisig. Kasama ko nga pala si Chinito Bandido. Hoy, Daddy Mon!
Ang, ang tagal namin sinuto, titikman ko kung ito'y malutong pa rin, ha. Ito, sasawsaw muna natin dito. Kahit bawal, dala ng trabaho.
Ang sarap naman ng trabaho mo, Daddy Mon. Approve?
Malutong pa rin. Mm, tingnan mo, oh.
Malutong pa rin.
Mm. Oh. Tama, lutong yan, ha, oh.
Hindi tumatalab, no?
Kanin, hindi ito matalab. Ito, titikman ko ba? Gusto mo?
Yeah. Tikim ng tikim hanggat kaya, Daddy Mon. <laughs> Chinito Bandido.
Si Chinito Bandido po, kumakain ng sili.
<laughs>
Sarap! Recommended. Sarap ng sisig.
Maanghang ba?
Hindi.
Sakto-sakto lang.
Hindi ako tinatabla ng anghang eh.
Yeah.
Hmm.
Iba ka talaga, Chinito Bandido. Aba, umisa pa oh.
<laughs>
<laughs> one hundred thirty lang yan, kuya.
Sili?
Hindi.
<laughs> Yung sisig po, yung sisig.
<laughs> Yung sisig, yung sisig.
Biro lang.
Ah, ba, pinapak pa.
Sili lang.
<laughs> Yes, approve, approve.
Okay. Approve.
Ah, grabe mga teammates, di ko pa tinitikman pero namumula na ako. <laughs> Kakulay ko yung piniprito kanina. <laughs> Yan sa mga teammates, bali nandito ako sa P. Guevara Avenue at nakita ko tong Brahm's Crispy Sisig and Bagnet. And so napadaan ako dito tapos naamoy ko na naman yung napakabangong piniprito nilang bagnet. Yan mga teammates, nakikita nyo ba to? Grabe, no? Di kaya ma-high blood dito? <laughs> Hindi ko pa tinitikman, namumula na ako eh. Tutukin natin. Hindi ko matutok oh. Grabe, ang lutong. Kamay na natin mga teammates. Oh. Mm. Wala pang sawsawan mga teammates. Masarap na. Mm. Dapa. <laughs> Grabe to. Napakalinamnam. Mm. Sarap. Panalo. Grabe. The best. Mm. Parang gusto ko pa ng isa kaso may sisig eh. <laughs> Kuha tayo maliit lang. Tapos, sasawsaw natin doon sa sawsawan. Yan, so meron silang kasamang sawsawan mga ka-teammates. Diba? Mm. Lord, wag muna po. <laughs> Mm. Lalong sumarap, grabe. Ba. Wala naman magsasawsaw dito. Hmm. Taba na. Oh, may laman pa. Yun yung maganda dito, hindi puro taba. Talagang yung layer niya, laman, tapos yung taba, tapos yung balat, di ba? Parang sarap higupin ng ano, sawsawan. <laughs> Approve. Grabe mga teammates, ito rin yung kanilang sisig, oh. Dami, one hundred thirty lang to mga teammates. Oh. Ba? Hindi pa lang. Hmm, tikman na natin to mga teammates.
Mm. Ang lutong. Sarap. Yung sauce niya mga teammates, manamis-namis. Saka talagang nagbe-blend dun sa lasa ng yung timpla ng sisig nila, ng bagnet. Pili pa tayo ng isa. Uy. Grabe. Hindi ako nakapag-check ng B P. <laughs> Pero uminom na ako ng maintenance. <laughs> Hmm. Grabe, parang ayoko nang tigilan. Siguro masarap to sa pag nag-iinuman, kayo magtotropa. The best din pag-ulam. Mga teammates, yung sili niya, ito, tama si Daddy Mon eh. Si Chinito Bandido, hindi masyadong manghang. Hmm. Kaya talagang na-enjoy mo yung sisig niya. Tapos yung sibuyas niya talagang, hmm, manamis na miss.
Pwede sumama.
So, mga teammates, punta lang kayo dito sa P. Guevara Avenue, Santa Cruz, Laguna. So katapat lang nila yung Metrobank at katabi lang nila yung Motorlandia. Yan, hanapin nyo lang si Boss. Yan, dito sa Brahm's Crispy Sisig and Bagnet. Alright? Yan sa mga teammates, open nga pala sila from five P M to ten thirty P M. Right? So, pa-reserve na kayo. Yan, last bite. <laughs> Umabol pa talaga eh, no? Ayun. <laughs> Grabe. Sarap niyan. Bagnet. Panalo din. Hmm. Bye-bye. Hmm. Meron din nga pala silang mga sisig in bilao na perfect sa mga handaan. Yung small nila ay six hundred fifty pesos, medium nine hundred, at yung large naman ay one thousand three hundred. Mga ka-teammates, hindi lang dito sa Santa Cruz meron silang pwesto ha. Meron din sila sa loob ng bayan ng Pila, katabi ng Super Siomai. Meron din sila sa Pila Pansol at malapit lang ito sa Akleng Resort. Meron din sila sa Barangay Gatid Central at syempre sa may arko ng Barangay Gatid. O mga ka-teammates, follow nyo na yung kanilang Facebook page para maka-order na kayo.
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.